ko susundin yung style ng iba kasi wala eh. Walang pinuntahan ng style ng iba eh. Lubog ang bansa. Hindi nyo alam gaano kalubog ang bansa natin. So that's one. And second, baka magulat kayo, in-inform ko naman kayo. Uh, ah, po kami ni Doc Lisa for Senator May 2025 para paggaling natin. Ang tapos ng treatment ko kasi November eh. So by December, tapat na sa Pilipinas na ako. By December, first week, second week, bago mag-Christmas sa Pilipinas na tayo. Tuloy-tuloy na tayo sa Pilipinas. So by that time, matagal pa naman yung campaign period, eh. matagal pa naman, 'di ba? So by that time, hopefully malakas na tayo at makakatulong na tayo sa tao, 'di ba? Bakit pa? Ayan, tinatanong Doc, may sakit ka na nga ng cancer. Bakit ka pa kailangan tumakbo at tumulong sa tao na yan ang gusto mo? Hindi ba pwedeng mag mag-abroad ka na lang? Number one, magsaya-saya ka na lang. Sasabihin nila, pag ako may cancer, mag-abroad na lang ako. O mag -e enjoy na lang ako ng buhay. Sasamahan ko na lang yung asawa, anak ko. Pwede naman yun. Kung yun po ang gusto ninyo. Okay? Para sa inyo, kung yun ang gusto niyo gano'n na lang, enjoy na lang. Tama naman yun. Wala naman nagpipigil sa inyo. Eh. Diba? Kaya huwag nyo ako pipigilin. Huwag nyo ako pipigilin. Iba kasi ang gusto ko. Kung maiksi, mahaba, kung bibigyan ako ng Diyos ng isang buwan, isang taon, malay mo, sampun taon, malay mo, bigyan pa ako ni God ng 20 years. di ba? baka pag naayos to. Actually, ang dami naayos sa akin, na Kahit yung mga ibang sakit ko, yung mga varicose ko, nawala, eh. Yung varicose ko, yung mga manas ko, lahat nawala, eh. So, parang siya, siya pala talagang sus, gumugulo sa buong katawan ko. So, so wag, wag niyo po akong pigilan kasi hindi naman para sa akin to, para sa inyo to. Okay? Sanay na sanay na kayo sa mga corrupt na politiko. Eh, try naman tayo ng matino, eh, try it once, di ba? Try nyo once. Sabihin, mahina si Doc. paano nyo nalaman mahina? Utak nyo na siguro nahihinaan. Oh my God. <laughs> hindi ka naman pwede banat ng banat na hindi nag-iisip. Di ba? Hindi ka naman pwede banat dito, banat dyan, banat dyan. Kita mo nga ngayon, yung mga senador at congressman, walang bumabanat eh. So, wala lang buwang banat, 'di ba? Tama mali, wala lang banat Pero ang gagawin natin, sa takbo natin ang pinakakakaiba natin, explain ko po sa inyo, ay wala tayong campaign funds mula umpisa. Hindi ako tumatanggap ni maliit na pera, ni piso kahit kanino. Bakit? Oras na tumanggap ka senado, senado is ang funding ng Senado minimum 100 million, 300 million, 500 million, 1 billion or more. 'Yan ang minimum budget. Minimum budget. Tayo wala tayong gagamitin ganoong budget, baka 500,000 lang. Kasi pag tinanggap mo yung 5 million, 10 million, sigurado may kapalit yung 100% maniwala ka, may kapalit 'yun. At pagdating doon, magugulat na lang kay sa mga des uh, mga decision ng senador nyo. Tama naman majority decision niya, pero siyempre, eh, pag yung decision para doon sa nagbigay sa kanya ng pera, ay eh, medyo papapuran niya yun. Kasi nagbigay sa kanya ng pera para manalo siya. Eh. Tayo, ayoko yun. Gusto ko manalo, walang campaign funds. Hayaan mo na sabihin na tanga ka, tanga ka. Eh, gusto ko malinis eh. Gusto ko honest eh. Kung gusto nyo, kung gusto nyo ng dishonest, gusto nyo loko, gusto nyo scamming, buhay nyo yun. Konsensya nyo yun. Problema nyo yun kay San Pedro, hindi ko problema yon, di ba? gusto ko gawing malinis eh. Di ba? So, hindi tayo tatanggap kahit kanino. Any of the tycoons, any pag hindi ako tumanggap at nanalo tayo, magagawa natin maganda sa Pilipinas. Kasi masasabi mo yung tama eh. Wala ka nang wala ka nang i-favor eh. Wala kang utang eh. Walang may hawak ng ulo mo eh. ba? Diba? Walang may hawak ng ulo mo. Kaya nahihirapan yung mga kandidato, gagastos sila ng 200 million, 500 million, tapos, o, oh, papan papano, papano ang bawi. ba? Diba? Paano babawi? Dadaan Dadaanin na lang sa matamis na salita. Kaya kung, kung gusto nyo makita, may corruption o wala, tingnan nyo na yung campaign funds nila. Nandun yung, yung secreto sikreto. Okay? Ako, hindi ako tayo gagamit doon. Basta tulong lang. Pag nakaupo tayo, siyempre yung health natin, bulok naman. naman. Alam mo ka bulok ang healthcare ng Pilipinas? Doon nga, bulok nga eh. Pagdating ko dito ngayon sa Singapore, mas bulok pa talaga. Wala na. Milya-milya na. At hindi lang healthcare ng mahihirap aayusin ko. Healthcare na mayaman, ayusin din natin. Kahit ikaw ay mayaman na mayaman, basta sa Pilipinas ka, late na late pa rin tayo. Kulang tayo sa equipment, sa gamit, sa gamot. Yung, yung mga gamot na ini-inject sa akin, wala sa Pilipinas lahat. Kaya sinabi ko, pag sa Pilipinas, patay na ako talaga lahat ng gamot na ini-inject sa atin, hindi lahat pala, karamihan. Karamihan, meron talaga mga malalakas na ini-inject sa akin, mga targeted cell therapy at iba pa. Dito, available. Sa atin, di available. So, yun lang po yung dahilan. ba? Diba? Sasabihin, ah uh, eh, ba't pa ba siya tatakbo? Mag-relax siya tulad ko. Diba? Diyan mo nakuha yung sakit mo. Ba't mo sinabi nagkasakit ka dahil sa stress? Tunay naman ni. Eh. Tunay naman ni. Eh. Bashing, stress. Pwede magdulot ng sakit. Kaya sinabi ko rin nga sa inyo, 'wag mag-bash ng ibang tao. Kaya ako rin sinabi 'yon bilang tulong sa mga kabataan. Teenager, 20s, 'di ba, may mental health problem, ang dami nagsu-suicide, 'di ba? Stress sila. Kaya pinasabi ko, ang stress hindi lang nagko-cause ng mental health problem, pwede magkos ng cancer at ibang sakit para matulungan sila. Mahighlight nga yung issue ng bashing in social media at nasasaktan yung kabataan natin. Tulong ko ngayon sa inyo, eh. kaya ko nga sinabi para makita ng ibang tao. Okay? That's my second level, deeper level reason for saying that. Pero, na din naman yon Okay? So, yun lang po. Konting updates lang. Maraming salamat po. Salamat sa lahat ng prayers. ni ba tayo 100%? Di ba? Second key mo pa lang ako. Pero nakikita nyo, medyo umaano. Timbang ko na lang mababa. I'm only 145 pounds eh. Kailangan ko daw mag-muscle talaga. Lahat daw ng karne, baboy, ano man, meat. Basta any meat. Kailangan na pampalakas. palakas. Thank you, thank you. Salamat po, salamat po. Basta ako talaga 100% hindi ko rap. Pagdating doon, makikita nyo nila. Kung gusto mo, Kung gusto nyo ngayon ako magtatak-tak, mag hindi ko gagawin. Kahit tingnan nyo yung mga senador, meron bang tumitira ngayon? Takot naman sila lahat, ah. Quiet din sila lahat, eh. Titira lang yan pag malapit na yung eleksyon, di ba? Oo. Bakit ako magpapauto? Pag tumira ka ngayon, di patay ka na ngayon. Maganda hindi nila alam yung iniisip mo. Di ba? Maganda hindi nila alam yung iniisip mo. Pero kayo, alam nyo naman iniisip ko. Alam nyo naman iniisip ko, eh. Iniisip ko nga kayo, eh.